Sa iba pang balita, hinimok ni B F A R Regional Director Angel B. Encarnacion ang mga mangingisda na iwasan muna ang pangingisda ng Ludong o Lobe River Mullet sa Cagayan River mula October one hanggang November fifteen alinsunod sa B F A R Administrative Circular Number two four seven na nagtakda o nagtatakda ng apatnapu't limang araw na closed fishing se- season. Layunin ng hakbang na ito na bigyang daan ng pangingitlog ng Ludong at maparami ang populasyon nito, lalo na tuwing tag-ulan at baha sa nasabing panahon. Mahalaga rin ito upang mapanatili ang kabuhayan ng mga komunidad sa paligid ng ilog. Kilalang President Fish, ang Ludong ang pinakamahal na isda sa bansa dahil sa natatanging lasa nito at karaniwang pangregalo ng mga may kaya. Ayon kay Attorney Arsenio S. Banares ng B F A R, isinasagawa na ang mga hakbang gaya ng information drives, market denial, monitoring at pagpapatrolya. Mahigpit na ipinagbabawal hindi lamang ang pangingisda, kundi pati ang pagbebenta, pagbili, pagbiyahe at pag-export ng Ludong sa panahong ito, lalo na kung ito ay buntis o sexually mature, na maaaring magresulta sa multa o pagkakakulong. Nananawagan ang ahensya sa kooperasyon ng mga mangingisda para sa mas masaganang pangisdaan sa hinaharap.
I F M News.